Ano po ba itong Guillain-Barre syndrome?
Ang Guillain-Barre syndrome ay isang sakit, rare siya, hindi very common, na naapektuhan yung mga ugat nerves, hindi yung blood vessels, kundi yung mga ugat, yung nerves na tinatakbo ng electrical activities para gumalaw yung mga binti, mga kamay, mga muscles.
Mm.
Mm.
Usually, it's caused by a virus, pwede ring certain bacteria, okay, na naapektuhan yung immune system at tinatamaan yung covering ng nerves, nagdudulot ng pagtatalok ng myelin, yung covering ng nerves.
Oo.
So ang tawag natin, nagde-demyelinating polyneuropathy.
Mhm.
Mm. Ano po nangyayari sa pasyente kapag meron po siya nito?
Ang common na storya nila, nagkakaroon sila ng una, mga manhid-manhid muna, tapos nagiging weak ang kadalasan ang mga paa, binti pataas, paakyat.
Mhm.
Yung tawag natin dyan, ascending type of paralysis.
Mm.
Usually, nagde-develop yan sa mga pasyente 1 to 2 weeks bago mag-maximal yung weakness nila.
Hmm.
Mm.
Minamalas-malas, minsan naapektuhan ang kanilang paghinga, napaparalyze din ang paghinga nila.
Mm. Mm. Bale ano po ito? Genetic. Hindi po ito
Hindi, acquired yan.
acquired yan. Oo.
Hindi siya genetic.
Oh, mga ilang taon po nagsisimula itong ganito?
It can affect any age. May mga pasyente kami na mga matatanda, young adult, pwede rin sa mga bata.
Mm. Oh, ngayon kapag ang
But usually, tumataas yan.
Oo.
As every decade, every 10 years, mas tumataas ang incidence.
Oo. May way ba, Doc, pa?
On the average, ano yan, mga 1 to 2 cases per 100,000. So, hindi siya very common.
Oo. Oho. Nagagamot po, Doc?
Yes. So, pagka early diagnosis, sa right time, binibigyan namin sila ng intravenous immunoglobulin treatment sa ugat.
Ayun. Doc, kasama ho natin ngayon dito sa ating live si Nanay Samna Narazid at si Thea mismo. Kausapin lang po muna natin, Doc.
Hello.
Hi, Nay. Nay Samna.
Po, ma'am.
Ayan. Kumusta ho si Thea ngayon? Nakakausap po ba siya?
Opo, ma'am. Nakakausap naman po.
Ayun. Hi, Thea. Kumusta ka?
Hi po.
Ay, parang okay naman siya, no?
Oo. Anong mga nagiging problema mo, Thea?
Oo.
Kamay po, tsaka paa.
Hindi ka makalakad.
Po.
Oh, parang paralisado.
Pero yung ulo mo naman na nagagalaw niya, no? Pati takbo ng kanyang pag-iisip ay very sharp din.
Oo. Oo, sharp. Very sharp, no? So parang physical? Physical yung ano, no? Yun ang nangyayari sa'yo. Yung ano, hindi ka makalakad. Hindi mo na itataas kamay mo, ganon?
Taas mo rin.
Ay, itaas po.
Taas mo raw. Pakita mo sa Taas mo, pakita mo sa camera. Camera.
Kaso, ayan, meron tayong doktor, kasama natin si Dr. Diaz eh, para makita rin ni
Oo.
Yeah, medyo hirap, Doc, oh.
Doc.
Saka ang payat nung kanyang arms.
Ayan, Doc, ganito po. Oo, yan po ang kanyang ano, opo.
Ah.
Sige, ano, oo, yan, nakita na ni Doc.
Okey. Oo. Yung kaliwa mas okey.
Oo.
Yung kaliwang kamay at braso.
Thea, patingin ng kaliwa mo, Thea. Taas mo yung kaliwa mo. Ayan, yan ang, teka, medyo
Yan, okay yan.
Ah, masyadong makita.
layo mo sa camera, Thea, para makita. Ayan, ayan po yung kaliwa niya, Doc.
Iganon mo nga yung Thea, yung kaliwa mong kamay, i-close open mo.
Close open mo, Thea.
Hindi niya po ma-close open.
Ah.
Ah, hindi na kaya.
Ah, hindi daw kaya.
Oo, ma-close open.
Mm.
Oo. Gaano katagal, Nay, bago naging ganyan yung kondisyon? Kasi hindi naman agad-agad yan eh, di ba, Doc? Oo.
Oo.
How long did it take? Gaano katagal yung, paano ba yun, Papo?
Yung progression.
Oo. Nay.
Po?
Oo, gaano katagal bago naging ganyan yung deformity ba, yung itsura ng kamay ni Thea, yung hindi na siya makalakad?
Ano po, parang minuto lang po kasi no umaga po, nakapagsabi po siya sa papa niya na medyo masama daw po yung pakiramdam niya, na sumasakit daw po yung kamay niya at saka sikmura.
Ha? Oo.
Pagkatapos po nung tanghali, okay naman po, nakapaglaro po siya ulit. Tapos nung pinapasok ko na po siya, pagka tanghali, sabi po niya, "Mama, hindi ko na po mahawakan yung bag ko, namanmanhid na po yung kamay ko."
Mm.
Tapos nun po, nung ano, sabi ko, wag mo na po magpasok. Tinawagan ko po yung pinsan ko para i-pick up po kami kasi magpapaalam po kami sa advisor niya kasi po kinabukasan, National Achievement Test niya po, ng grade 4 pa siya. Nung ano, pumunta po kami ng ano, natumba po siya para bago kami umakyat ng sasakyan. Nung ano, inalalayan ko na lang po siya papunta sa sasakyan. After 10 minutes po, bumalik na po kami galing school, hindi na po siya makalakad. Yun na po, diretso-diretso na po siya.
Mm.